Nahihilo o benign positional vertigo. By Doc Willie Ong. Maraming dahilan ang pagkahilo, pero ang isang pangkaraniwang dahilan ay ang benign positional vertigo. Kadalasan, ang matinding pagkahilo ay nag-uumpisa sa paggising sa umaga kung saan bigla kang uupo mula sa kama. Ang biglang paggalaw ng ulo ang siyang dahilan. Nakakatakot ito sa pasyente pero hindi naman ito delikado. Ang benign positional vertigo ay isang problema sa tainga. Nasa tainga ang vestibular system kung saan nagmumula ang ating balanse at paggalaw. Kung may dumi o impeksyon sa loob ng tainga, otolith, at pwede ito magdulot ng matinding pagkahilo. Tumatagal itong sakit ng ilang araw. Heto ang pwedeng gawin. Isa. Huwag igalaw ang ulo. Ipirmi lang na nakatingin sa harap. Huwag tumungo o lumingon muna. Dalawa. Idilat lang ang mata at tumingin sa harap. Huwag muna matulog o ipikit ang mata dahil lalo kang mahihilo. Sa gabi na lang matulog. Tatlo. Manood lang ng T V buong araw para makafocus ang mata sa T V. Umupo lang buong araw at huwag hihiga. Apat. Dahan-dahan lang sa pagtayo at paglakad patungo sa banyo at baka mawalan ka ng balanse. Humawak sa kasama o kapaligiran para hindi matamba. Lima. Ang gamot sa vertigo ay ang betahistine walong miligramo tablet, tatlong beses sa maghapon. Inumin ang gamot ng tatlong araw. Anim. Sa mga nagsusuka o hindi makakain, uminom ng paunti-unti ng oral rehydrating solution para hindi ma-dehydrate. Pito. Sa pagkain, panatiliing nakatingin sa harap at huwag tatango. Dahan-daang isubo ang pagkain sa bibig. Pwede ang lugaw, saging at malambot na pagkain. Ganoon din sa pag-inom. Huwag din itungo ang ulo. Walo. Sa pagtulog sa gabi, gumamit ng tatlong unan para mataas ang iyong ulo sa katawan. Kapag humiga ka ng flat, doon mag-uumpisa muli ang pagkahilo. Siyam. Kapag gumaling ka na, dahan-dahan pa rin ang iyong paggalaw ng ulo para hindi bumalik ang vertigo. Good luck po!